The FrancisStories of Two Filipinos in Vienna.
Six. Good morning. Ah, ngayon, bali, handa natin yung mga order na restaurant na dito manggagaling. So, yun. Umpisa natin. Ah, lip na yan. Go. Ah, two thousand thirteen, ah, dumating ako dito. Medyo, medyo na culture shock ako, seventeen years old. Then, after nun, nag-work. Ah, medyo na, medyo nahirapan nung, nung umpisa, pero naging okay din naman. Pero mga ilang taon, umuwi din ako kasi for, for private reasons. Tapos doon, okay naman, okay naman kami. Di naman, naman kami mayaman, di naman din ganun naghihirap. Nagagawa ko naman yung mga gusto ko doon. Pero, syempre tumatakbo yung panahon, di naman ganun lang. Eh, nagkaroon na rin ako ng pamilya. Nag-decide na ako bumalik dito. Wala. Wala nga. <laughs> Sino?
Kamukha mo eh.
Ay baka yung kapatid ko.
Baka. Asawa niya si...
Kilala mo ba ang kapatid ko?
Eh, pagkamukhang kamukha mo, sigurado kilala ko.
Si Andrew.
Ha?
Andrew.
Ha?
Andrew.
Andrew.
Malabanan.
Kaso wala dito, nasa Schweiz.
Sinimulan mo yan, walang ibang tatapos niya kundi ikaw lang din. Pero mahirap. Pero maniwala ka sa akin, darating talaga yung araw na balang araw, balang oras. Bakit ko ginawa yan? Paano ko nagawa yan? Ang dami. Madaming dahilan.
Sa ano? Sa sugal. Na ano ka din sugal?
Ganun din yan, sugal, bro. Mas mahirap ang sugal. Kasi ang sugal, ha, tanda mo ha. Lalo dito sa Austria. Ang gaan ng pera dito. Bangko, babe. Ikaw pa alokin ng bangko, di ba?
Oh.
Ang problema, pag sumobra ka na sa sugal,
Lahat ng addiction talaga, mahirap.
ang anong mga, anong pinaka number one kalaban ng sugal? Magnakaw ka na, di ba? Kung ano lang pumapasok sa isip mo.
Oo.
Tama, hindi?
Dahil addict ka talaga sugal eh.
Oh, para, parang rin droga yan eh, bro. Ganun din yan.
Kasi kung wala kang pera, ay, hindi, kung ano na maiisip mo?
Oh, tama, kating-kating yung kamay mo.
Gamit, benta mo.
Isip mo, pindot, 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 di ba?
Game, gamit, benta mo.
Mahirap.
O kung masama, magnakaw ka pa.
Hindi nga, kasi nga, siyempre, kanya-kanyang ano nga yan. Lahat ng masama, maisip mo eh. Dahil siyempre, parang kleptomania ka na kung tawagin eh. Nangangati lalo yung kamay mo. Gusto mo, puta, makapindot lang kahit na, di ba? Kung wala yung kati, kati ng kamay mo, makapindot ka lang, okay na yun. So, mahirap. Kahit anong sabi ko, sabi mo, walang ibang makipagbago sa'yo kundi ikaw lang.
Pero ikaw, ikaw lang nagdesisyon.
Oo.
Hindi ka pumasok sa rehab.
Hindi. Ah, uh, pinangako ko yan sa sarili ko, pinangako sa, sa Diyos yan. Una-una, pinangako sa Diyos yan. Sabi ko, hindi ko kaya mag-isa yan, tulungan mo ako, Panginoon. Sabi ko gano'n. Kasi hindi ko kaya mag-isa yan eh.
Oo, siyempre.
Tulungan mo ako na maalis ko itong bisyo so, dahil gusto ko, pag nagkapamilya ako at nagkaanak ako, mawala itong bisyo ko. Kasi alam ko makahirap na yan eh. Pag nagkaanak ako at gumagamit pa ako, makita ng anak ko, sinong gatularan yan? Di ako. Siyempre, tatay ako eh. Tama hindi? Di ba? Imbis na ikaw magpakita ng magagandang ugali sa mga anak mo, ikaw man magpapakita ng masama. Hindi tama yun, di ba? Kasi ikaw magulang eh. Ikaw man dapat tagal, ta- bro. Kung gusto mo talaga ha, sabi ko nga sa'yo, hindi mo kaya mag-isa yun. Kailangan mo humingi talaga ng tulong ng taas. So, Spesa morgen. Du Scheiße, du. Regalo ko sa'yo. Ang na regalo bro, isipin mo, ten G.
Tsaka ano mga panahon ngayon, pag ganun, pag ganun, iba pa nun.
Ha?
Ngayon parang normal na eh. Hindi naman normal.
Kasi wala, wala nang tama na ngayon, hindi tulad dati.
Yun nga, ibig sabihin, hindi, ibig sabihin ko noon, parang pag ganun, iba yung,
Mga yan kilala, kinakain ko yan, tinutulog ko yan.
Mga isang taon muna nakalipas, dalawang taon, bago ko nakarating doon sa ano.
Ito nga, pagdating nga dito, ang daling, ang dali ng pera,
Putang ina bro, sabi ko sa'yo, yung mga diplomat dito, talo ko yung mga yun. Isang araw, mahawak ko forty sixty thousand euro ah. Isang araw. Laki ng kinikita ko. Problema kasi doon, masamang pera yun. Kaya hindi maganda, di ba?
ang dali ding nawala.
Hindi mo alam.
Ang dali din bitawan. Hello? Ah, nasa labas ako. Oh, saan ang balak nyo ngayon? Ah, sige, sige, sige. Patapos na kami dito eh. Okay, okay, okay. Okay. Punta ako dyan.